Eto, kalat na kalat ito sa ano, ah, sa social media. Yung isang panayam ni Xian Lim na sinabi niya na kapag gusto niya ang isang trabaho, go, go, go siya one hundred percent. Biglang merong nag-post, isa sa mga writers ng G M A seven sa isang nakaraan niyang teleserye.
Mm.
Ano ang sabi, Romel?
Naku, ah ah, ang sabi niya na pagan- ah, siguro 'to nadadala 'to sa pagiging direktor niya na, eh, nagiging mabusisi siya. Meron meron daw mga pagkakataon na parang ayaw niyang gawin yung mga bagay-bagay. Meron kasi siyang si si binanggit sa ibang mga interview na niya, meron siyang mga bagay sa eks- mga eksena kunyari pinakikialaman niya, mga parang mga gano'n.
Okey.
Kaya nai-interrupt yung imbes na mapabilis siyempre okey lang sanang suggestion, pero minsan kasi 'di ba dahil buo na sa direktor yung gagawin at script writing na okey na, eh, 'di ba?
Uh-huh. Oo. Pero alam mo kasi ang mga manunulat para bang isang napakalaking pangmamaliit naman sa kanila kapagka yung ginagawa nilang synopsis o mga eksena ay kinokontra, 'di ba?
Mhm. Ayun. Mm.
Natural, kasi ang pagkakasabi dun sa pagkakaintindi natin, parang pinahirapan sila, masyadong matindi ang kinuhang panahon sa kanila nung makatrabaho nila si Xian Lim.
Mm. <chuckles>
Eh, kani-kanya 'yan, eh, 'di ba?
Korek.
Kaya nga sabi nga ni Juris Doctor Channel, magkaiba ang tunay sa na magaling at feeling magaling.
Ayan.
Sabi nila, mas epektibo na direktor ang magagaling umarte, pero ito olats na nga sa pag-arte, olats din pala sa pakikipagkapwa-tao.
Hmm.
Ang ibig sabihin dito ni Juris, eh, bakit irereklamo kung hindi naman pala nakakaano sa mga katrabaho, 'di ba? Mahirap yun.
Korek.
Kaya lahat naman 'di ba gano'n naman ang sinasabi ng mga artista kapagka meron silang kasamahan na hindi talaga masarap katrabaho at nagiging cause of delay, talaga irereklamo nila, magsasalita sila, 'di ba?
Mm. Yes. Korek, lalo na mga artista dahil kahit na alam mo yun, yung oras kasi mahalaga hindi lang oras niya ang mahalaga. Lahat mga taong involved dun sa ginagawang proyekto, lahat yun importante ang kanilang oras.
Yes, kaya dun sa interview niya na kapag gusto niya ang trabaho one hundred percent ang ibinibigay niya, tama siya dun. Bilang direktor, bilang artista, one hundred percent talaga, wala siyang pagdadalawang isip, 'di ba, tama naman yun.
Hmm. Mm.
Pero dapat ay, ah, isinasaalang-alang din nila ang kanilang mga kapwa katrabaho sa produksyon. Yun naman ang punto ng writer, yun yun.
Yes. Mm, mm.
Kaya ano at tapos ang mga kababayan naman natin na nasa Thailand na matagal na nagtatrabaho doon at naninirahan, nakita kasi dahil nag-shoot doon si Xian Lim at saka si Iris Lee dun sa kanilang pelikula.
Hmm.
Producer niya si Iris Lee. Siyempre curious ang mga kababayan natin, sino ba itong Iris Lee? Siyempre nasa utak pa rin nila si Kim Chiu, 'di ba? Talagang si Kim Chiu talaga hindi mabubura 'yan sa biograpiya ng buhay ni Xian Xian Lim.
Korek. <chuckles>
Dahil sila yung yung talagang matagal na panahon nagkarelasyon, labindalawang taon. Tapos mas nakilala itong si Xian Lim o nakilala na nga dahil kay Kim Chiu, 'di ba?
Correct. At saka talaga Nay hindi natin maiiwasan yun 'di ba nanay?
Ang mm.
Hindi natin maiiwasan makumpara lalo sa pinanggalingan mong karelasyon.
Oo.
Meron at meron hindi natin mapipigilan ang mga netizens na mag-comment at gusto nilang sabihin sa mga nakikita nila sa pangkasalukuyan, 'di ba?
Totoo 'yan, totoo 'yan. At eto nga ang dami-daming nagpapadala sa atin ng mga mensahe na ang sabi, mukha raw palang tiyahin, tiyahin ni ano naku usong-uso talaga ngayon ang mga salitang Tiang, si Tiang Chuchu, tapos ito si Tiang Iris, 'di ba?
Oh, may mga ganyang comment, oo. Hmm.
Yun yun.
Oo.
Tapos eto, nakaka- nakakadala nakakatawa, nakakasyonda naman daw kasi talaga ang konsumisyon, sabi ni ni Juris Doctor Channel, 'di ba?
<laughs>
Yun, nasanay nasanay lang po siguro tayo ang nakikita nating kasama-sama sa ibang bansa nitong si Xian Lim ay si Kim Chiu.
Totoo. <chuckles>
Si Kim Chiu na batang-bata, 'di ba?
Oo.
Hindi nagkakalayo ang kanilang edad, tapos si Iris Lee, hindi pa naman natin nakikita at nakikilala ng personal si Iris Lee, pero kumpara kay Kim Chiu talaga, mas malaki ang edad niya, 'di ba? Malaki agwat. Ngayon, pero alam mo sa usapin kasi ng puso wala namang pinag-uusapang edad, 'di ba?
Mm.
Age is just a number, 'di ba?
Correct. Mm, correct.
Kaya kung talagang kung talagang si Iris Lee ang sinasabi ng puso ni Xian, kahit ano pang paghahabol ang gawin ng marami ngayon, eh, masaya daw siya, eh, and we're happy, sabi niya.
Oh.
Oh, 'di ba?
Oh, 'di ba kuntento lang tayo dun sa sinabi ng mismong karelasyon, 'di ba? Ganun yun.
Mm.
<chuckles>
Eto sabi naman ni Wating-Wating, to our sensational nanay, oh.
<chuckles>
<laughs> Sensational daw ako. Baka itong si Xian ay makikiuso din sa mga kaganapan. Ito ang hirap sa mga artista 'pag walang ganap si Nanay Cristy ang hanap. 'Pag walang ganap si Nanay Cristy ang hanap, sabi ni ano, ni Wating-Wating.
Ni wating-wating.
Ay naku, nakakaloka ha. Nay, tiyahin pong ah, okey. Paolo Balde ng Virac, Catanduanes. Sa biglang tingin talaga naman kasi parang mas may edad naman kay Kim Chiu talaga, 'di ba?
Ay, oo.
Pero hindi nga natin puwedeng pasubalian 'yan kung talagang siya kaligayahan ni ka ni Xian Lim, wala tayong magagawa. Yes, age is just a number, just like the governor and the attorney.
Correct.
So, fifty plus ang agwat.
Oo.
<laughs>
Ang lal- <chuckles>
Boysie Caragay, oo. So, Tiang na din po pala itong si Miss Lee bago, ah, bago ni Xian Lim. Kahilera na siya ngayon ni Tiang Ami at ni Tiang Bea. Sabi naman ni ni ano, ni Eddie Letada.
<chuckles>
Usong-uso talaga ang mga Tiang, 'di ba? Happy mother, pass ako kay Xian Lim, ayoko sa kanya kahit no'n pa, ha, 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 ingat tayo.
Ay.
Herminia Carrion, siyempre maka-Kim Chiu siya, eh.
Nag-pass.
Mm, ayan, oo. Sabi naman ni Roel Barca, hindi daw tiyang, mukhang nanay, parang gano'n. Naku naman, nakakaloka, 'di ba? Oo, mukhang tiyahing Intsik. Sabing gano'n ni ni ano, wala pong ano 'to, ah, walang walang anuman tayong sinasabi tungkol sa mga Tsino, mukhang tiyahing Chinese, parang gano'n, sabi niya.
Mm.
Imahe na niya 'yan na mahirap katrabaho and distant daw sa mga co-workers niya. Sana naman Mister X mabura na 'yang imahe mong 'yan, sabi ni Boycie Kiragay. At sabi naman, naku eto sabi ni John, "Tama, age is just a number, but they cannot help but compare. Kasi batang-bata si Kim Chiu kumpara kay Iris Lee na malaki talaga ang agwat ng edad nila. Pero kung siya ang gusto ni Xian at sabi niya, 'We're happy, we're seeing each other,' ano magagawa natin?"
Oh.
'Yon, oo.
Mm. <chuckles>
Ayan, tapos meron pang sabi si Boycie, ano daw kasi mahirap katrabaho tsaka parang feeling-feeling na direktor, parang gano'n.
Ay. Ayan na.
Yun yun, okey. Mhm, imahe na niya 'yan na mahirap katrabaho and distant daw sa mga co-workers, tama. Okey, sabi ni Boycie, yun din ang sinabi niya.